In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Glory to you, O Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, habang bumababa si Jesus sa bundok, kasama sina Pedro, Santiago at Juan, ay nakita nila ang napakaraming taong nakapaligid sa mga alagad na naiwan at ang mga eskreba na nakikipagtalo sa mga ito. Nagulat ang mga tao nang makita nila si Jesus. Sila'y patakbong lumapit sa kanya at binati siya. Tinanong ni Jesus ang kanyang mga alagad, "Ano ba ang pinagtatalunan ninyo at ng mga taong iyon?" Sumagot ang isa mula sa karamihan, "Guro, dinala ko po rito sa inyo ang aking anak na lalaki, sapagkat siya inalihan ng masamang espiritu at hindi makapagsalita. Tuwing aalihan siya nito, siya inilulugmok, bumubula ang kanyang bibig at nangangalit ang kanyang ngipin, at siya'y naninigas. Hiniling ko po sa inyong mga alagad na palayasin ang espiritu, ngunit hindi nila napalayas ito." Sinabi ni Jesus sa kanila, "Lahing walang pananampalataya, hanggang kailan ako dapat manatiling kasama ninyo? Hanggang kailan ko kayo pagtitiisan? Dalhin niyo rito ang bata." At dinala nga nito ito sa kanila. At dinala nga nila ito sa kanya. Nang si Jesus ay makita ng Espiritu, biglang pinang pangisay nito ang bata. Ano pat napalugmok ito sa kanya at gumulong-gulong na bumubula ang bibig. Kailan pa siya inalihan ng masamang espiritu? Tanong ni Jesus sa ama. Mula pa po sa kanyang pagkabata, tugon niya. Madalas siyang ihagis nito sa apoy at sa tubig upang patayin. Kaya kung may magagawa kayo, mahabag po kayo sa amin at tulungan ninyo kami.
Kung may magagawa, ulit ni Jesus, mapangyayari ang lahat sa may pananalig. Kaagad sumagot ng malakas ang ama ng bata, "Nananalig po ako. Tulungan ninyo ako, bagamat ako'y nagkulang." Nang makita ni Jesus na dumaragsa ang mga tao, pinagsabihan niya ang masamang espiritu, "Ikaw, espiritong nagpapapipi at nagpapabingi, iniutos ko sa iyo, lumabas ka sa bata at huwag ka nang papasok sa kanya." Nagsigaw ang masamang espiritu, pinapangisay ang bata at saka lumabas. Naging mistulang bangkay ang bata, kaya't ang sabi ng marami, patay na. Subalit siya hinawakan ni Jesus sa kamay at ibinangon. At tumindig ang bata. Nang pumasok na si Jesus sa bahay, palihim siyang tinanong ng kanyang mga alagad, "Bakit po hindi namin napalayas ang espiritu?" Sumagot si Jesus, "Ang ganitong uri ng espiritu ay hindi mapapalayas kundi sa pamamagitan ng panalangin." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Sirach chapter one, ang Ebanghelyo ngayon ay nagpapakita ng isang mahalagang tema tungkol sa pananampalataya at panalangin bilang sandata laban sa kasamaan at kahinaan ng tao. Ang ama ng bata ay sumigaw kay Jesus, "Nananalig po ako, tulungan ninyo ako bagamat ako'y nagkulang." Ito ay isang matapat na pagpapahayag ng isang pananampalatayang hindi perpekto, ngunit handang umasa sa awa ng Diyos. Sa unang pagbasa mula sa Sirach, tinutukoy ang tunay na karunungan na nagmula sa Diyos. Ang pagkakaroon ng takot sa Panginoon ay siyang simula ng karunungan, at ito'y ibinibigay sa mga taong tunay na nagmamahal at sumusunod sa Kanya.
Mga halimbawa ng pagbabago sa panahon natin. Paglaganap ng maling aral at ideolohiya. Marami ang nahihiwalay sa tunay na pananampalataya dahil sa maling interpretasyon ng salita ng Diyos, panlilinlang ng mga sekta at pag-aalinlangan sa simbahan. Ang tugon ng simbahan, mas pinalakas ang New Evangelization sa pamamagitan ng social media, online catechism, at pagbibigay linaw sa mga katuruan ng simbahan. Pagkawala ng interes ng kabataan sa pananampalataya. Sa mabilis na pag-unlad ng teknolohiya, marami ang mas inuuna ang social media kaysa sa pagdarasal at pagsisimba. Ang tugon ng simbahan, pagtatag ng youth ministries, online faith formation, at World Youth Day upang mapanatili ang sigla ng pananampalataya sa mga kabataan. Sa mga sakuna, pandemya at pagsubok sa ating buhay, maraming dumaan sa matinding pagsubok tulad ng pandemya, lindol, bagyo, at iba pang trahedya. Ang tugon ng simbahan, mas pinagtibay ang mga gawaing kawanggawa, Caritas, pagpapalakas ng pananali, panalangin sa bawat pamilya, at paghanap ng konkretong paraan upang matulungan ang nangangailangan. Paano natin mabibigyang linaw at maiwasto ang ating pagkakamali? Una, magsimula sa panalangin at pagkilala sa ating kahinaan. Tulad ng Ama sa Ebanghelyo, dapat tayong lumapit sa Diyos at amining may kulang tayo sa pananampalataya. Pag-aaral ng salita ng Diyos at katuruan ng simbahan. Marami tayong nakaligtaan dahil hindi natin nauunawaan ang tamang aral ng simbahan. Pangatlo, pagpapalakas ng pananampalataya sa pamilya. <coughs> Excuse me.
Dapat tayong maging aktibo sa pagbibigay ng mabuting halimbawa sa ating mga anak at kasambahay. Pang- pang- pangapat, <coughs> excuse me, maging instrumento ng pagbabago sa ating komunidad. Sa halip na tayo mismo ang magdadala ng pagkakawatak-watak, maging instrumento tayo ng kapayapaan at pagmamahal. Ang ating mga referensya ay namula sa Katekismo ng Simbahan Katoliko. <coughs> Excuse me. Catechism of the Catholic Church, two five five nine to two five six five. Ang kahalagahan ng panalangin sa pananampalataya. Lumen Fidei, ang liwanag ng pananampalataya. Encyclical ni Pope Francis tungkol sa pananalig sa Diyos. Sa Sirach chapter one, karunungan nagmumula sa Diyos. Manalangin tayo para sa buong sangkatauhan at sa agarang paggaling ng ating mahal na Santo Papa, si Pope Francis. Amang makapangyarihan, kami po ay nagpapakumbaba sa iyong harapan. Dala ang aming mga kahinaan at kakulangan sa pananampalataya. Tulad ng amang lumapit kay Jesus, hinihiling naming palakasin ninyo ang aming pananalig sa pamamagitan ng iyong habag at awa. Patawarin ninyo ang aming mga pagkakamali at bigyan kami ng karunungang nagmula sa inyo. Pagalingin ninyo, O Panginoon, ang lahat ng may sakit, especially kay Pope Francis. Hindi lamang sa kanilang katawan, kundi na sa kanilang espiritu.
Pawiin ninyo ang kanilang takot at pangamba at bigyan sila ng pag-asa sa iyong kagalingan. Gabayan ninyo ang simbahan upang patuloy na maging liwanag sa dilim ng mundo. Pagpalain ninyo ang bawat pamilya, bawat kabataan, at bawat naguguluhan sa kanilang pananampalataya. Ito po ang aming dalangin sa pamamagitan ni Kristo kasama ng mahal na Birheng Maria. Amen. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Mapangyayari ang lahat sa may pananalig. God bless!